Tara at pag-usapan natin ang emosyonal na si Xian sapagkat hindi siya pinapansin ni Kimi nitong nakaraang araw. Kahit anong sorpresa pa ang gawin niya sa studio ng Showtime, si Paulo lang talaga ang pipiliin niya.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Kim ay masaya ngayon kay Paulo kasi nakikita niya ang future dito. Habang tinitingnan ito ni Xian ay emosyonal sapagkat nasayang ang kanilang 12 years relationship na napunta pa sa ibang tao. Gusto nga ipakita ni Xian ang sinayang ni Kim, kaso parang si Xian ngayon ang nanghihinayang kasi nawala ang isang Kim Chiu na mas sikat ngayon at mas pinag-uusapan. Hindi nga papayag si Xian kaya gagawa pa siya ng paraan para pansinin. Sabi ng fans na dalawang sweet na si Kim at Paulo, sabi ni Franklin Miguel Oliverio, eto yun, dito talaga mapatili. Oh my gosh, wala na talaga, di na kailangan ng confirmation, resibo na lang tayo dito. Eh, eto na to. Sabi niya Tarits Dubing, wow, so sweet talaga naman. Kilig overload pag magkasama. Sana laging ganyan para happy ang mga puso natin. Sabi naman ni Barino Valdez, matanda na sila, dapat magdesisyon na sila kung totoo, huwag paasahin ng fans, KimPau, para to promote lang na show at film nila, hoping maging tulad din sila ng mga artista na nag-aasawa but still sikat pa rin. At yung iba ay tumatanda na lamang sa showbiz but still matatag ang pagsasama nila with their siblings, hoping ganun din po ang KimPau. Sabi naman ni Lulu Smith, twinning is winning talaga oh. Kimi, antayin mo naman yung isa. May kinakaligo pa, nagpipicture ka na agad. Di ba dapat ready kasama mo? Sabi naman ni Baby Sia, wala kang pake Kim kung ano man ang gawin niya. Hindi mo siya pag-aari ngayon. Mayabang na, nakatapat ka ba? Good luck sa karma. Kaya naman hayaan nating magmahalan ang dalawang KimPau. Xian, umiyak ka na lang dyan. Yan lang ang chika. At mag-like, share, and subscribe. Thank you.